Major General Jovito Palparan Junior, pangalang nagbigay kilabot sa mga makaliwang grupo nang dahil sa angking galing nito at bangis pagdating sa bakbakan at sa layuning pagsugpo ng pausbong na rebelyon sa bansa. Umukit ng sariling pangalan sa mundo ng kabayanihan kung saan ginawaran ito ng iba't ibang parangal ng dahil sa kagitingan, kagaya na lamang ng Military Merit Medal, Wounded Personnel Medal, Distinguished Service Star, Gawad ng Kaunlaran Awards at marami pang iba. Ngunit sa likod ng kagitingang kanyang ipinapakita, naging kalaban ni General Jovito Palparan ang mismong batas. Ito'y matapos mapatungan ng habang buhay na pagkabilanggo o reklusyon perpetua. Ngunit ayon kay Palparan, tila napagkaisahan lamang siya umano ng mga taong minsan na niyang nakabangga sa panahon ng kanyang panunungkulan. Isa sa binitawang salaysay ni Jovito Palparan ay ang umano'y posibilidad na iniregalo siya ni De Lima kay Joma bilang ganti sa ginawa niyang pagpuna nito ukol sa malaking ugnayan nito sa asawa ni Joma Sison na si Julie De Lima.
Ribbon. Ireregalo naman niya ako kay Joma. Being pinsan. Pinsan yan sila si ni Juliet de Lima. Naka-red ribbon ako ngayon.
Kaya ngayon ay aalamin natin kung paano nga ba humantong sa pagkakakulong ang isa sa pinakamagiting na general sa ating hukbong sandatahan na binansagang berdugo ng komunista at bayani kong ituring ng madla. Retired Army General Jovito Salvaña Palparan Junior, ipinanganak noong Setyembre onse taong nineteen fifty sa siyudad ng Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Sa edad na twenty, nagtapos si Palparan sa kursong Business Administration sa University of East in Manila noong nineteen seventy-one. Ngunit hindi na gaanong nagamit pa ni Palparan ang kanyang nakuhang degree nang ito'y pumasok sa serbisyo taong nineteen seventy-three. Dito na naglingkod si Palparan sa Armed Forces of the Philippines bilang isang lieutenant na nakadestino sa Basilan at Sulu sa loob ng walong taon. Sa mga sumunod na taon, buwan ng Enero taong nineteen seventy-four, unang natalaga sa isang combat duty si Palparan kasama ang twenty-fourth Infantry Battalion sa mismong isla ng Siasi, Sulu. Ngunit kasunod na buwan na ng unang mapasabak si Palparan sa bakbakan nang makasagupan nila sa Indanan, Sulu ang mga M N L F fighters na umatake sa puwersa ng twenty-fourth Infantry Battalion matapos sunugin ng mga ito ang kabisera ng Jolo na ikinasawi ng tatlumput daang sibilyan. Matapos ang naging engkwentro, kaagad nakuha ni Palparan ang kanyang kauna-unahang parangal at ito ay ang Combat Medal. Ngunit sa parehong taon, buwan ng Agosto, nang muntikang matanggal sa serbisyo si Palparan matapos niyang pangunahan ang labing dalawang sundalong kasapi ng twenty-fourth Infantry Battalion o kilala sa tawag na Wildcats na i-rescue ang kasamahan nilang inatake ng mga sundalong Marines sa pier ng Zamboanga na nagresulta bilang isa sa pinakamalaking misencounters sa unit ng A F P. At sa paglipas ng taon, buwan ng Oktubre, petsa diyes taong nineteen seventy-seven, nangyari ang madugong Patikul Massacre kung saan isang brutal at patraidor na pagpaslang ang ginawa ng M N L F sa pamumuno ni Osman Sali kay Brigadier General Teodolfo Bautista na Commanding General ng first Infantry Division. Ito'y matapos magkasundo ang panig ng M N L F at A F P na magtagpo para sa isang peace dialogue sa public market ng Barangay Danag, Patikul. Ngunit nang marating na ni na General Teodolfo Bautista at ng mga kasamahan ng first Infantry Division ang public market ng Barangay Danag, Patikul, biglaan na lamang silang pinaulanan ng bala galing sa hindi matukoy direksyon kung saan walang kalaban-laban silang isa-isang humandusay na nagresulta sa pagkasawi ng tatlumput limang kasundaluhan. At nang dahil sa insidenteng ito, isang operasyon ang ginawa ng A F P upang tugisin sina M N L F leader Osman Sali at mga kasamahan, at isa nga dito si Lieutenant Palparan kasama ang kanyang Delta Team sa naatasan. Kasunod na taon, buwan ng Pebrero, petsa twenty-four taong nineteen seventy-eight, isang sagupaan ang naganap sa pagitan ni na Lieutenant Palparan kasama ang Delta Company twenty-fourth Infantry Battalion laban sa humigit kumulang isang daan at limampung mga rebelde sa Mount Sinumaan, Patikul, Sulu. At sa magdamagang palitan ng bala, lagas ang dalawamput isang tauhan ng mga rebelde habang labing tatlong sundalo naman ang nasawi. At nang dahil sa katapangang ipinakita ni Lieutenant Jovito Palparan, kaagad siyang nagawaran ng Gold Cross Medal kasabay ng pagtaas ng kanyang ranggo. At sa loob ng halos tatlong dekadang pananatili ni Jovito Palparan sa isla ng Mindanao, kung saan dito siya mas nahubog sa bakbakan, sakripisyo, hirap at tagumpay na pinagdaanan at ang mismong ipinapakita niyang kabayanihan. At sa paggulong ng dekada, tuloy nang nadestino si Palparan palabas sa isla ng Mindanao. At sa pagkakataong ito, mula taong two thousand one hanggang taong two thousand three, naitalaga si General Palparan sa Mindoro at Romblon bilang commander ng two oh fourth Brigade kung saan naging matunog na ang pangalan ni General Palparan bilang kinatatakutang personahe ng mga rebelde kung saan inalyasan na nga ito bilang Berdugo. Taong two thousand three hanggang taong two thousand four naman nang maging commander ng Philippine Humanitarian Contingent in Iraq si Palparan matapos mag-deploy ang Pilipinas ng limampu't isang mga kasundaluhan. At sa taong two thousand four, matapos ang withdrawal ng Pilipinas sa Iraq, tuluyan nang na-promote si Palparan bilang Major General. Kasunod na taon, buwan ng Agosto taong two thousand five, nadestino si Palparan sa Eastern Visayas kung saan naging Commanding General ito ng eighth Infantry Division o Storm Troopers. At nang dahil sa kampanya ni General Palparan kontra komunista, ayon pa na nabura na ni Palparan ang halos eighty porsyento ng mga rebelde sa Samar ng mga panahong iyon na anya kaya pa raw itong burahin ng tuluyan kung hindi lang siya inilipat sa Central Luzon. At kasunod ng kanyang paglipat ay naging Commanding General naman ito sa seventh Infantry Division ng Central Luzon kung saan ang posisyong ito ay pinanghahawakan niya hanggang sa kanyang pagre-retiro sa serbisyo noong Setyembre onse taong two thousand six kasabay ng kanyang ikalimampu't anim na kaarawan. Matapos ang pagretiro ni General Palparan sa serbisyo kung saan nag-iwan ito ng magandang storya sa hukbong sandatahan, umani naman ito ng samot-saring akusasyon kagaya na lamang ng umano'y pagkasangkot niya sa mga extrajudicial abduction, pagpaslang sa mga kritiko ng pamahalaan at marami pang iba. Isa sa pinaka nagdiin kay Palparan ay ang human rights group na Karapatan kung saan iniugnay siya bilang utak sa pagpaslang sa mga human rights defenders na sina Eden Marcellana na Secretary General of Karapatan Southern Tagalog Region at Eddie Gumanoy, Chairperson sa Katipunan ng Samahang Magbubukid sa Timog Katagalugan. Ngunit sa ginawang pag-imbestiga ng Philippine Commission on Human Rights ay talagang walang nakitang sapat na ebidensya na magpapatunay sa mga akusasyong ibinato kay General Palparan. Dito na rin nakatanggap ng kaliwat kanang banta o death threat si General Palparan na galing sa mga rebelde, bagay na binansagan pa ng mga komunista si Palparan bilang The Walking Dead Man. Ngunit sadyang hindi nagpapatinag si Palparan sa ganitong galawan kung saan matapang pa nitong pinasok ang politika at naging figurehead ng Bantay, isang political party na may adbokasiyang anti-komunista. At sa paglipas ng taon December fifteen taong two thousand eleven, idinawit ang pangalan ni General Palparan sa kasong two counts of kidnapping and serious illegal detention na may kaugnay sa pagkawala ng dalawang babaeng aktivista ng U P Diliman na Kinilalang sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeno noong two thousand six sa Hagonoy, Bulacan. Ayon pa na naakusahan lamang umano ang dalawang aktibista na kasapi ng Communist Party of the Philippines o ang N P A. At nang dahil sa paglabas ng isang testigo na kinilalang si Raymond Manolo, mas lalo pang nadiin si General Palparan matapos isinalaysay ng witness sa kanyang isinumiting affidavit na nakita niya sa kanyang dalawang mata kung paano pinapahirapan ni Palparan at mga kasamahan ang mga biktima, kung saan pilit umano itong ipinaamin ang pagkaugnay nila sa mga komunista. At sa loob ng ilang taong paglilitis, tuluyan na ngang nasampahan ng kaso si General Palparan noong two thousand eleven. At ng mga panahong iyon ay nagtangka pang umalis si Palparan sa Pilipinas, ngunit kaagad rin itong naharang matapos ang ipinataw na hold departure order sa kanya. Bagamat nahuli man ng mga otoridad si Palparan ng mga oras na iyon, kaagad lang din itong pinakawalan at hindi na detained ng dahil sa wala itong warrant of arrest. Ngunit ng araw ding iyon, bandang hapon nang mailabas na ang warrant of arrest, si General Palparan naman ay tuluyan ng nakawala at nagtago sa batas. Dito na rin kaagad isinagawa ang nationwide manhunt para kay Palparan kung saan may patong na ito sa ulo na five hundred thousand pesos. By January taong two thousand twelve, mas tinaasan pa ang reward money laban kay Palparan na umabot na sa isang milyong piso na mas tumaas pa kalaunay at umabot ng dalawang milyong piso. Ngunit matapos ang halos tatlong taong pagtatago, tuluyan ng nasukol ng N B I si General Jovito Palparan sa kanyang pinagtataguang bahay sa Santa Mesa, Manila. At sa pagkakadakip kay Palparan, makikitang ibang-iba na ang hitsura kung saan bumagsak na ang katawan nito. At sa ginawang presscon matapos mahuli si Palparan, isa lamang ang hiling nito, ang seguridad ng kanyang buhay at ang hiling niyang patas na laban. At sa paggulong ng kaso, September fourteen taong two thousand eighteen, tuluyan na ngang sinintensyahan si General Jovito Palparan ng habang buhay na pagkabilanggo kasama ang dalawa pa nitong tauhan laban sa kasong two counts of kidnapping and serious illegal detention na may kaugnay sa pagkawala ni na Sherlyn Cadapan at Karen Empeno. Ipinagbabayad rin sina General Palparan at mga kasamahan ng isang daang piso para sa civil indemnities at two hundred thousand pesos naman para sa moral damages. At matapos ngang mahatulan si General Jovito Palparan, ikinulong ito sa maximum detention cell ng New Bilibid Prison, Muntinlupa City. Ngunit sa paglipas ng panahon taong two thousand twenty-three, inabswelto ng Malolos Regional Trial Court Branch nineteen si retired Major General Jovito Palparan sa kanyang kasong kidnapping at serious illegal detention na may kaugnay sa isa pa nitong kaso ukol sa pagdukot umano Sa dalawang magkapatid na magsasaka na sina Raymond at Reynaldo Manolo. Si Raymond Manolo ang tinaguriang biktima at testigo naman sa pagdukot sa dalawang aktibista na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empeno. Bagamat acquitted na sa kaso si Palparan, nanatili pa rin itong nakabilanggo ng dahil sa iba pang kaso nitong kinakaharap, kagaya na lamang ng two counts of kidnapping and serious illegal detention na may kaugnay sa pagkawala ng dalawang U P students na sina Sherlyn Cadapan at Karen Empino.